Sa walong taong gulang na batang babae, ginahasa ng tatlong menor de edad dahil sa adiksyon sa porn site sa Toledo City sa Cebu. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng report sa pag-uulat ng Bombo Radyo Cebu.
Pinagtutulungan na gahasain ang isang otso anyos na batang babae ng mga minor de edad na lalaki na may edad na onse, dose at kinse anyos sa isang sapa sa bulubunduking bahagi ng Toledo City, Cebu, pasado alas dos ng hapon noong Disyembre twenty, dos mil twenty-four. Ayon sa ina ng biktima, noong mga oras na yun ay dinala ang kanyang otso anyos na anak sa ilog na may kalayuan lamang sa kanilang bahay ng kanyang mga pinsan kasama ang isang dose anyos na lalaki na kapitbahay nila. Dagdag pa rito na inutusan ng dose anyos na lalaki ang kanyang mga kasama na hawakan ng biktima habang ang isang nuwebe anyos na pinsan ng biktima ay gumawa rin ng kahalayan habang pinapanood ang insidente. Matapos lang galawin ang biktima, nagsumbong rin ang nuwebe anyos na pinsan ng biktima sa nangyari sa nanay nito. Dahilan na ang ina ay mabilis na nagpa-blotter sa Toledo City Police Station. At dahil mga minor de edad ang mga sospek sa krimen, kaya naman ay tinurn over sila sa kustodiya ng Department of Social Welfare and Development o D S W D sa lungsod ng Toledo City, Cebu. Gayun din, agad na nagsagawa ng investigasyon ng mga miyembro ng D S W D sa krimen at ipinatawag ang mga magulang ng mga bata na inakusahan na ng gahasa sa otso anyos na batang babae. Nang tanungin ang mga sospek kung bakit nila ginahasa ang biktima, sumagot lamang ito na nakuha nila ito sa isang pornographic website. Nang inilarawan ng ina ang kanyang anak na natrauma at nananahimik na lang sa kanilang tahanan. Sa kabilang banda, sa panayam ng Bombo Radyo Cebu kang Attorney Arvin Odron, ang Regional Director ng Commission on Human Rights Central Visayas, na sinabi nito na gagawa sila ng sariling investigasyon. Ito ay para sa kanilang mapagtanto ang mga hakbang na kanilang gagawin para dito, lalo na't parehong menor de edad ang mga suspetsado at biktima.
Well, itong Commission on Human Rights, ang tinatawag nating Child Ombud, no? Ah, tayo ang nag-monitor sa mga abuses against children at saka yung mga krimen na nagawa ng mga kabataan. Being the Child Ombud, uh, minomonitor natin ngayon, pina-verify natin ang, ang insidente at saka, uh, well, uh, may appropriate na ano tayo gagawin diyan ang opisina.
Mula rito, sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!